Lang iyo. Sige.
Ah!
Ah! Ah!
Yan. Hoy.
<laughs> Pwede na paglaro. Kung gusto ka ng ito, Raiden, oh. Look, oh. Pwede na ito pamalo sa'yo, oh. Mama, ma. Naniniwala ka na mayroong hanger na hindi nababali?
Kalukuhan mo.
Ha? Naniniwala ka na mayroong hanger na hindi nababali?
Kalukuhan mo.
Ayan nga, oh. Ito. Order tayo, oh, sa Shopee. Tapos tingnan natin kung hindi mababali. Sure ka? Order kami, oh. Ayan, oh.
Ay, meron ba nun?
Hindi nababali.
<laughs> Kalukuhan mo.
<laughs> Yung, yung hanger natin, puro bali. Ipalo lang, bali na. So, hindi ka naniniwala.
Hindi. Lahat naman ay nagbabali.
Oh, sticker natin. Sige, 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 sige. May napapanood kasi kami sa TikTok. Hindi yan nababali. Tingnan natin. Raiden, say hi. Hi. <laughs> Okay, sige. Oh, hi. Hi. Order na tayo. Ayan, order kami. Tok. Ayan na. Tok. Select payment. Oh, cash and delivery. Ayan, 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 ayan. Cash and delivery.
What's up mga pepap? So ito na, ito pala yung mga damit oh, na ilalive natin later. Yan, napakarami yan. And yung iba nasa baba pa. Pero bago yon, ito. Dumating na pala yung in-order namin ni Mama nung nakaraan. So ito yung papa-challenge ko sa kanya. Siguro ito yung ano, sana, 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 sana. Ito yung hanger para challenge natin si Mama. Hindi daw ito nababali. So tingnan natin kung hanggang saan ang tibay ng hanger na to. Let's go!
Ah! Iba. Dumating na yung hanger mo. Yung in-order natin nakaraan. Look, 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 look. Boom!
Hanggang saan kaya ang tibay nito? Challenge kita. Buksan na natin. Let's go!
Pag trinay mo yan, tignan mo at balik ka agad yan.
Tingnan natin.
Mayroon lang siya isang hanger doon na talagang hindi nababali.
Ah, yun lang yung pan-display lang.
Oo.
Ito.
Mababali yan.
Ikaw nga sumubok. Mas maganda kasi pag ikaw sumubok.
Ay, mamaya bayaran ko pa yan sa'yo eh.
Tingnan natin. Tingnan natin, oh. Ikaw nga sumubok. Ikaw sumubok.
Sabagay, pwede rin. Pero pag nabilad ito, malutong. Oh, malutong yan pag binilad yan. Hoy.
<laughs> Pwede na paglaruan ni Raiden niya.
Oo, oo. Malutong to pag laging nabibilad.
Raiden!
Huwag nang biladin. Oh, ayos ah.
Tingnan natin. Mama ko. Tingnan natin. Kung gusto ano ito, Raiden, oh. Look, oh. Pwede na ito pamalo sa'yo, oh.
Point, point, point.
Madalas ito dito napuputol, eh, oh. Oh, ayan, oh. Sa tangkay.
Hello. Hi, how
Set na yan, eh. Nasa one fifty. Ah, one twenty ata. Ay, na, may discount pala. Kaya nakuha ni Mama, nasa one fifty yan.
Ikaw, ikaw ang pumuli.
Sige nga, kuha ka kahit isa ta. Tapos, pag nabali mo, pag nabali mo, sa'yo na.
Ayan, ayan, ayan. Bumukol. Ikaw na, baka magbayad pa ako yan eh.
Sige, baliin mo ta. Pwede yan. Kahit anong gawin mo, pwede. Wag mo lang i...
Pag naputol to ah.
Sige. Ah! Ah! Ah!
Okay ah.
Ah!
Saan ka bumili?
<laughs> Sa TikTok. Oh, sige nga, gawin mo. Kahit anong gawin mo, pwede daw. Oh.
Mm, na.
Oh, <laughs> alam mo. <laughs> Hindi na mabali, ah. <laughs> Ah, pwede, ah.
Pwede.
Ah.
Pwede. Bili mo ako, bili mo ako. Dali.
<laughs>
I-order mo ako, i-order mo ako.
Mm, tatlong tali yan in-order niya.
Hindi na mabali, no?
Pwede, pwede.
Na.
Kasi yung, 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 yung ano namin doon, no?
Oh, kala mo, ah.
Yung, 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 yung ano namin doon, no?
Oh, kala mo, ah. Hindi talaga, oh.
Ilang ano lang, bali-bali na ang binibili ko dyan.
Pwede, pwede. Pwede, i-order mo ako.
Tatagal to, tatagal, no?
<laughs>
<laughs> Hindi na babali.
Pwede. Pwede.
Mm. <laughs> Tigas, no?
Pwede, pwede.
<laughs> Ang tigas.
Sige, order mo ako.
No, na.
<laughs>
<laughs>